Ayan, good morning everyone.
Ayan, good morning everyone. Good morning sa aking channel.
Welcome sa aking munting channel, Bicolana Vlog.
Ngayon, nandito ako sa aking bakuran.
Ayan, itong muli ang inyong lingkod na umiikot dito sa kanyang bakuran.
Ayan, again and again.
Good morning guys. Gusto ko lang ipakita sa inyo ang aking mga alaga dito sa bakuran na wala na hindi nakakasawang pagmasdan.
Ayan ang aking mga alaga dito sa bakuran, guys. Ayan.
Ayan. Ayan, kulay orange siya.
Napakagaganda ng mga bulaklak niya.
Kulay pink. Ito ang aking stress reliever guys. Pag ako'y nalulungkot at marami kong iniisip, pupunta lang ako dito sa aking bakuran at pagmamasdan ko lang yan. Bibidyo ko, sapat na. Ayan, kulay orange siya. Ito, kulay po siya pink.
Ayan, kulay white.
At ito naman, kulay white.
Bagong baby ko.
Ito ang aking bagong baby ngayon.
Ayan siya.
Ayan. White na white siya. Ayan guys, diba pagmasdan niyong mabuti. Nakakawala ng stress, diba? Ito naman siya kulay pink. Ayan, meron akong bulaklak na maliliit dito. Yung maliliit na kulay pink din siya. Maliliit lang ang bulaklak niya. Ayan siya, oh. Pero cute siyang tingnan.
Ayan, good morning, good morning.
Ayan, ito naman ang aking mga kulay pink na mga baby.
Ayan guys, ang aking mga alaga dito sa aking bakuran.
Ayan ang mga baby ko na kulay pink siya. Hitik siya sa bulaklak. At ito kulay orange again.
Morning sa lahat.
Ayan. Tapos, ito naman sa baba, kulay po siya pink siya ulit. Ayan. Ito. Ayan, po siya pink again siya. Yan ang mga alaga ko dito sa labas ng bakuran ng bahay namin. Ayan, good morning, good morning guys. Ako'y bagong gising lang. Ay pagkagising ko, umikot na ako dito sa aking bakuran. Ayan naman ang aking puno ng aking kalamansi. At ang aking ikmo na nginanganga ng nanay ko.
Mo.
Ayan. Ayan, maraming salamat guys sa inyong suporta. Sa walang sawang suporta kay Bicolana. Maraming maraming salamat. At ito naman ang aking nasa loob ng aking bakuran. Ayan, kaganda ng sikat ng araw. Ayan, kulay orange siya again. Ayan. Yan ang nandito sa loob ng aking bakuran.